Usapan po natin, kaibigan, senyales na kulang ka sa protina sa katawan. Alam mo, tayong mga Pilipino, marami sa atin, tingin ko ah, kulang sa protein. Bakit? Puro kanin. Puro only rice, tapos ang ulam mo, maliit na isda, puro sarsa na lang. Kulang ka sa protina. Magkakaroon ka, posible magkaroon nitong walong sintomas ng protein deficiency. Maraming komplikasyon. Kasi itong protina, protina, karne, di ba? Isda, laman, itlog, kailangan to ng katawan. Ang proteins, kailangan ng muscle para magkaroon ka ng muscle, pati sa buto, sa balat, sa buhok, sa kuko, di ba? Sa dugo. Yan eh. Kailangan, kailangan niya ng katawan natin eh. Ang component kasi ng pagkain, tatlo lang eh. Carbohydrates, kanin, protein, ulam, tsaka fats. Ngayon, sa atin, puro carbohydrates, puro, puro kanin. Kulang tayo sa protein, kaya nanghihina tayo. Pag malala na talagang walang makain na protein tulad sa Africa o baka ibang lugar sa atin na malnourished, ganito nangyayari. Manas na ang tiyan. Manas din ang paa. Dami ng sugat-sugat. Maliit. Stunted. Oo. Mahina ang pag-iisip, di ba? May mental retardation. Bakit? Kulang sa pagkain, kulang sa protina eh. O, ayaw natin yung ganito. Ito, tingnan natin yung mga symptoms ha. So, walo. Number one is manas, di ba? Hindi lang pagmamanas sa paa, minsan nagmamanas din yung muka, yung skin, pwede rin po to. Kasi pag mababa yung protein or albumin sa katawan, alam to ng mga doctors, yung liquid sa katawan ayaw manatili sa loob ng blood vessel. Kung ito yung blood vessel, ayaw niya manatili sa loob, lumalabas siya. Lumalabas siya kasi kulang sa protein. Paglabas sa blood vessel, yan o, maga ang tiyan. Nagkatubig ang tiyan, nagkatubig ang paa. Number two, pwede sila magkaroon ng fatty liver. Pag na, pina-ultrasound fatty liver. Kasi ang fatty liver, pwede umabot sa liver cirrhosis, pwede umabot sa liver failure. Dati ang fatty liver sa al- alcohol lang eh. Pero yung mga mababa sa protein, nakikita nila nagkakaroon din ng fatty liver. Hindi malinaw kung bakit, pero parang nagkakaproblema sa transport ng protein sa atay. Number three sign ng protein deficiency, skin, hair, and nails. Ito, skin, hair. Ito, tingnan mo to sa kuko. Yan, oh, nagkaka, very brittle, mabilis, ma, ano, mapigtas, yan, no? Iba ang itsura. Weak and brittle nails. Pati ang buhok, medyo nakakalbo kahit ang babae. Yan, no?
So, yun po, skin, hair, and nail, nail problems. Number four, humihina ang muscle. Di ba nakikita mo may mga alcoholic, payat na payat sila, di ba? Lalo tayo pa nagkakaedad, pumapayat tayo eh. So, pag, pag nawawalan tayo ng muscle, di ba, mas humihina yung katawan, kulang tayo sa protein. Kaya nga, yung mga matatanda, may edad, mas gusto natin, mas maraming protein kakainin. Yung mga athlete, mas maraming protein kakainin. O, tayo ni Doc Lisa, above fifty years old, damihan na natin yung protein natin para hindi tayo mawala ng muscle mass at tuloy ang exercise. Next, number five is mas nagkaka-bone fracture. Mas nagkaka-hip fracture, bone fracture, babalian ng buto kung mababa sa protein. May mga pag-aaral yan eh, kasi kailangan din yung protein para tumigas ang buto. Number six, mas pandak ang mga bata. Mas mahina ang pag-iisip, di ba? Malnourished. Ang tawag sa severe protein deficiency, pinakita ko, kwashiorkor. Number seven, ito Doc Lisa, mas infect, nagkakaroon ng infection. Mas sinisipon, tinatrangkaso, kasi nga mababa sa protein, mahina immune system. Napakita ko na tong iba, di ba? Muscle wasting, skin problem, pagmamanas, bone fracture, sinabi ko. Number eight, mas malakas kumain. Minsan ganun eh. Pag kulang ka sa protein, ah, parang hindi ka nabubusog. Kaya kain ka ng kain ng mga carbohydrates, unhealthy foods. Lalo ka pa tumataba, nagkakaroon ka lang ng heart problem. Sa Pilipinas yan ang problema po natin, di ba? Puro tayo kanin, ang konti ng ulam, puro sarsa na lang kasi nga mahirap yung bansa. Kasi mahal ang protein eh. Pero pag sobra naman, pag dinadaya natin yung pagkain natin na walang protina, hihina talaga tayo. Matatalo tayo ng uh, ibang bansa. Kaya ang lalaki nila eh. Diba? Ano ba yung mataas sa protina? Ayan oh. Nuts, meat, fish, ito, uh, gatas, cheese, ito. Pag mababa, oh, sinabi ko sa inyo, manas, buhok na lalagas. Ito pa, gatas. Okay? Peanut butter, mataas sa protein. Mani, itlog, ito meat. Ano, napakaganda. Kaya nga po sa ibang bansa, di ba? Sa Amerika, ang tubig, <laughs> di gano'n nagtutubig, eh, gatas ang tubig nila, di ba? Kaya nga lalaki ng katawan, di ba? Ang dami nilang protein. Tayo, tubig sila, gatas. Yun ang problema. Gaano karaming protein sa isang araw? Ito sa kabataan. Pero sa atin, siguro Filipino size, between fifty to mga seventy, fifty to seventy, fifty to eighty grams of protein in a day, okay na po yun. Okay po yun. So, paano natin i-compute yung fifty to seventy to eighty grams of protein in a day? Bilangin nyo. Palagay natin, target natin sixty grams. To.
Doc Lisa. Pag kumain ka ganitong karaming isda, salmon to, fourteen grams yan. So, abutin mo sixty. Pag kumain ka ng manok, o breast ito ng chicken, twenty-five grams. So, meron ka pang ilan para umabot ng sixty. Kumain ka dalawang itlog, o twelve grams lang. So, pag ito ang almusal mo, twelve grams, sixty, hahabulin mo, may forty-eight ka pa. Hahabol ka pa ng iba. Diba? Mani, yan o, six grams lang siya. Hipon, fifteen grams lang siya. Ito, tokwa, diba? Monggo, eleven grams. Mataas ang protein. Yan ang gusto ko, vegetable protein. Peanut butter, three grams of protein. Pag mas matanda at atleta, you need more protein. Yan, o. Kung hindi, liliit ang kamay, liliit ang muscle, hihina ang buto, maaksidente. Mas matanda, more protein dapat ang kinakain. Paano dadami ang protein? Uminom ng gatas, o keso, fat-free milk. Yan, no? Diba? Pwede rin mani at greens. Ngayon, kung atleta ka, athlete, mas mataas ang protein na kailangan mo. Imbis na katulad nito, fifty to sixty grams, lampas one hundred grams ka pa. Paano athlete eh? Kaya ang lalaki na kinakain nilang steak ko. Dagdagan mo pa ng itlog ko. Kailangan kasi nila yan eh, para ma-maintain yung muscle nila. Final slide. So, sinabi ko mga fifty to sixty grams in a day. Uh, pwede naman po lahat ng tao. Mag-iingat lang kung may kidney problem. Kunyari may kidney failure na, sasabihan kayo ng uh, nephrologist nyo, o oh, bawas tayo sa protina. Pero sa ordinary person, sa, sa ninety-nine percent na nakikinig sa atin, okay po to. Diba? fifty to sixty grams, lalo na ako, itataas ko na yung protein. Ibig sabihin, hindi pwede puro kanin, hindi pwede puro kakanin, puto, uh, sapin-sapin, suman, lahat carbohydrates eh. Diba? Buko. Diba? Puro tayo carbohydrates. Kailangan natin may protina. Eh, no? May eggs, may milk, may karne, may chicken, may fish, may keso, may mani, may tofu, may beans. So, ito po yung matataas. Okay? So, hahabulin nyo yung around sixty grams in a day para hindi tayo humina. Sana po nakatulong tong video natin para ma-adjust natin yung pagkain natin. Tingnan mo, puro ba carbohydrates? O pag kulang ang protina, kulang ang ulam, damihan konti ang ulam, bawasan konti yung kanin. Salamat po.